Pupunta tayo sa Web three para lang gumawa ng wallet. Ayos, para sa mga wala pang wallet, pindutin lang natin dito sa pindutan ng paglikha. At hintayin na makumpleto ito ng one hundred percent. Ang mga susunod na hakbang sa bahagi ng seguridad ay dahil hindi tayo makapag-record. Pero napakadali lang, ang kailangan lang gawin ay mag-verify. At ito ay ayos. Yun, pumasok tayo sa bahagi ng verifikasyon. Sa totoo lang, kailangan nating pindutin ang kumpirmahin dito para i-verify. At ito ay tumatagal sa amin. Sa bahagi ng paggawa ng Q R code, napakahalaga na huwag ibahagi ang Q R code sa sino man. Nakuha na natin ang Nakuha na natin ang Web three wallet. Ang unang hakbang na kailangan natin ay kailangan nating pumunta sa Web three ng Binance. At para makapunta doon, kailangan nating pumunta sa wallet. Narito ang pangkalahatang ideya ng Binance Exchange. Mahalaga itong malaman dahil sa itaas, pindutin ang Web three para sa Binance Decentralized Wallet. Mayroon akong kaunting B N B at dadalhin tayo sa decentralized wallet ng Binance. Tulad ng nakikita nyo, ito, meron akong kaunting B N B, pero ganun din. Kung i-click natin dito sa B N B, makikita nyo na dito sa ibaba ay nakalagay na magdagdag ng pondo sa Web three wallet sa isang click. Kung ang pinakamadaling paraan ay maglipat mula dito, kung meron kayo sa wallet export, pindutin nyo lang doon sa narito, makikita nyo dito. Mula sa wallet export at ilipat ang B N B na kailangan nyo o kung ano man ang gusto nyong bilhin. Pindutin nyo lang ang ilipat at agad-agad makikita nyo dito ang balanse na kailangan nyo. Ayos, bumalik tayo. Kapag meron na tayong na-transfer na B N B dito, ang susunod na hakbang ay dagdag ang Bitcoin token dito. Para dito, kailangan nating bumaba dito sa ibaba at tingnan at ilagay ang pamahalaan ang mga token. Kapag pinindot natin ang pamahalaan ang mga token, pumunta tayo dito sa serye ng mga default na pagtap. Ayos, kaya't pumunta tayo dito sa itaas sa kanang bahagi. Kapag pinamamahalaan ang mga token, pindutin natin dito. At makikita nyo na nakalagay ang i-import, ang token at ang network. Una, kailangan nating ilagay ang network, ang address ng kontrata, at pagkatapos ay lalabas na ito. Ayos, pindutin natin dito para pumili ng network at piliin ang B N B. Pagtutugma. At ngayon, para makita ang kontrata, ang address ng kontrata, Pumunta tayo sa opisyal na website ng Bitcoin, okay? At kung dito ay bababa tayo ng kaunti, makikita nyo na nakalagay ang kontrata ng Bitcoin. Kaya kung pindutin natin ang kontrata, Bitcoin, dadalhin tayo sa pahina ng B S C Scan kung saan naroon ang kontrata. Okay, bababa tayo ng kaunti. Makikita nyo dito na ang kontrata ay zero x five two. Ayos, pindutin natin ang kopyahin. Ayos. At sa ganitong paraan, bumalik tayo. Wallet mula sa Binance. At kung saan nakalagay ang address ng kontrata, pindutin natin ang i-paste. Sabay tayo nito, makikita nyo. Lumabas na Bitcoin. Ayos. Lumabas na ang simbolo at ang token. Pindutin natin ang i-import. Nadagdag na ang token. Isang beses, nadagdag na ang token. Balik tayo. Bumalik tayo at dito, kung bababa tayo ng kaunti, makikita nyo. Nakalagay dito, ina-activate natin ang Bitcoin. Bumalik. At makikita nyo dito lumabas. At kapag meron na tayong Bitcoin, dito ayos. Kaya dito sa ibaba, sa menu, kailangan nating pumunta sa tuklasin. Pumunta tayo dito sa tuklasin, makikita nyo na dito, ayos, ito ay para sa pumunta sa Swap Pancake. Mahalaga dito, sa hakbang na ito na kahit lumabas dito ang kasaysayan, kailangan kong umalis dito, okay? Maglagay ng tinapay.
Pancake. Itago ang buong mensahe ng direkta. Napakahalaga na isulat ito. Ito ay buo at sa sandaling ibigay natin, kailangan ninyong tiyakin na ang address dito sa Pancake ay tama. Ang address ay tama kung sa anumang kadahilanan nakakita ka ng isang beses o anumang naturang sulat. Ate, ang tinapay na iniingatan ay pandaraya. Okay, mahalaga iyon para hindi upang hindi makuha ang mga wallet at ako ay manakawan. Kaya sa isang pagkakataon na nasabi na ito, makikita ninyo na ang menu dito sa ibaba ay may nakasulat na trade. Kaya dito natin pinipindot ang trade. Bueno, tulad ng nakikita mo, nandito kami sa ang pangunahing pahina ng swap. Ang unang hakbang na kailangan nating gawin bago gumawa ng kahit ano ay pindutin dito ang connect. Pupunta tayo sa bahagi kung saan meron na tayong wallet. Makikita ninyo na nandito ang icon ng wallet at ito ay nakakonekta na. Narito sila. Minimum na balanse ng B N B.
Dito sa itaas ay ang token na gusto nating bayaran at dito sa ibaba ay ang token na gusto nating bilhin. Pumunta tayo dito at ipapaste natin ang kontrata ng Bitcoin. At makikita ninyo na lumalabas na ito dito para uh, sa pag-import. Ipindot natin ito at lalabas na dito sa ibaba. Ang susunod, ang susunod na hakbang. Mahalaga rin na huwag ninyong ilagay ang pinakamataas na halaga na mayroon kayo. Ang susunod na hakbang ay idagdag dito ang halaga na gusto nating bayaran para bumili ng P C O S. Sa kasong ito, ibibigay ko ang seventy-five porsyento, pero maaari ninyong ilagay ang kahit anong halaga na gusto ninyo. Mahalaga na huwag ninyong ibigay ang pinakamataas dahil kung ibibigay ninyo ang pinakamataas, malamang na mauubusan kayo ng B N B para sa pagbabayad ng gas sa mga susunod na transaksyon. Okay? Naging inirerekomenda na mag-iwan ng isang dolyar o isang dolyar at kalahati sa B N B para huwag kayong mag-alala bukas para sa pagbabayad. Ang gas, ayos. Kaya nandito na tayo na may four na dolyar at seven sentimo, makakakuha tayo ng twenty-four bitcoins. Ang susunod na mahalagang hakbang ay dito. Sa DeepPay, kailangan itong baguhin at ilagay sa five percent. Napakahalaga nito dahil alam ninyo na, na may bayad. At kung iwan natin ito sa zero at kalahati, hindi niya tayo papayagan sa transaksyon. Kaya't ipagpapatuloy natin ito sa five percent at pinipindot natin ang swap. Dito, lumalabas na ang ruta na gagawin at lahat sa halaga na ibibigay sa atin, bigyan at kumpirmahin namin ang swap. Tingnan natin ngayon, dito. Humihingi ng pahintulot. Sa kasong ito, meron akong fingerprint pero kung ito ay ang PIN, pindutin ninyo at tapos na ang transaksyon.